Araw nga pala ng Sabado at wala tayong pasok, wala rin pasok ang mga bata. Ano kaya mga magagawa? Mahirap kasi magpaliwanag doon kaya Samahan niyo po kami ang buhay namin sa Japan.
Thank you.
This is Akira and this is Irie and this is Mami Lita and this is me, MacolitzVlog. Let's go! Hi guys, mapagpalang araw. Today is Saturday. Pupunta nga pala tayo sa isang bangko dito sa Japan o post office para samahan si Mako the Barbers para i-renew ang kanyang, i-update yung kanyang bangko.
Pogi.
Alam niyo ba guys, dito sa Japan na kapag na-end yung visa nyo, end din yung bank account nyo. Kaya kailangan nyo mag-update at pumunta kayo sa malapit na post office dyan sa mga bahay ninyo. Kasi guys, pag hindi kayo nag-update is hindi kayo makaka-withdraw dahil naka-hold yun pera.
Paano masabi?
Pero mapapasukan ng pera yun, hindi lang nyo magagamit. Kaya kailangan talaga mag-update. Kasi pati yung mga my number nyo is i-renew nyo rin yun. Kasi once na na-end yung visa, ganun talaga. Katulad nito guys. Oh. Eh, yan guys ah. Mahirap kasi magpaliwanag doon, kaya babasahin na lang to doon. Ipapasa natin to doon. Kuha ang number dyan, Mark. Dyan. So guys, Sabado Linggo ay hindi sila nagpa-process ng update na ganon. Kaya Lunes hanggang Biyernes lang ang update. Pero madali lang naman mag-update noon. Katulad noon, ipapasa nyo lang yung papel na, ay, yung resibo dun sa counter. Tapos magpipill up lang yan ng konti. At ma-update na yung bank ninyo.
Ang sama pa, pati ATM.
<laughs> Kaya si Mako ngayon, no, arep. <laughs> Hindi maka-withdraw guys. Hindi talaga makaka-withdraw kahit sinusubukan mo. At magpapadrop nga pala tayo dito malapit sa parking ng bike ni Mami Lita guys. Yun at nakababa na tayo. Malapit to dun sa train station guys. At last day na kasi ng parking dito at isasarado na. So kukunin na natin yung bike ni Mami Lita para magamit niya rin mamaya. So kukunin na natin yung bike ni Mami Lita. Nakalak pa. Akala mo mananakaw mo guys, di ba? Hindi, for safety lang yan. So bawal na kasi magbike dito sa Japan na nakahawak sa cellphone. May multa na kaya magbike tayo ng hindi naka-cellphone ngayon guys. So yun guys, may nadaanan tayo. Ang gaganda guys oh.
Sakura guys. Marami palang kulay ang sakura. May white, may light pink, at may pink na pink. Nasa looban na kasi tayo guys, kaya pwede na tayo makakuha ng cellphone. Wala na sigurong pulis. Ay, salamat. Ang liit ng bike ni Mami Lita, kaya ang hirap din ipedal. Ang hirap ipedal guys, ang liit ng pedal. Tapos, ang liit ng takbo. Tamang-tama lang kay Mami Lita guys, di ba? Gunggong! At papunta nga pala tayo dito sa apartment nila nanay ni Mami Lita kasi nandito yung mga bata. Dito natulog kagabi. So, sunduin na muna natin. Ayan nga pala yung bahay nung ano guys, yung may-ari ng mga apartment na tinitira namin. At ganyan din yung bahay ng makaluma dito sa Japan. Hinihingal din tayo dun guys. At tawagin sa Akira. Akira! Bulaga! Init yan ah. Dahil Sabado ngayon guys, ay rest day natin at rest day din ng mga bata. Kaya ito, family day muna. <laughs> Kasi ay Chang ba? Hindi pipedal.
Nandito na tayo sa apartment guys at magti 10 AM na ng umaga.
Dahil nga Sabado guys, walang magawa. Magtitrip na lang si Ate Akira.
Hey.
Ano mga mo dyan? Chocolate. Tapos,
Marshmallow pa to.
putol-putulin yan. Marshmallow.
Pa, dapat maliit lang yung pinggan eh.
O, ba't malaki yan?
Wala maliit.
Okay.
Ba't marami?
Ba't marami? Tapos chocolate ulit. O, paano malalagyan yung ibabaw? Dahil mo natututunan sa TikTok eh.
Yan. Di wala yun sa TikTok pa.
After nun guys, ay ilalagay namin sa range sa microwave. At mag-aantay na. So yun guys, done na natin i-microwave at kakainin ni Ate Kira. Oh, mukhang masarap to guys oh. Ikaw Chang, ano bang mga pagkain mo Chang? Marshmallow. Ano pa?
Wala marshmallow eh.
Ano to? Cotton candy. Tapos,
Chocolate.
chocolate. Ang daming chocolate naman talaga niyan ah.
Chocolate mali.
Sino nagbigay sa inyan?
Si Nanay.
Ano sasabihin mo?
Eh?
Ano sabihin mo?
Thank you.
Sa Nihongo.
Arigato.
Ang galing naman talaga niyan.
A few moments later.
Yun na nga, hindi ko namalayan guys, nakatulog pala tayo. Akala ko gising pa tayo dahil naglalaro lang si Iris sa tabi ko. Yung tipong parang nakapikit lang at tamang kalikot nga si Iris sa gamit niya at si Ate Akira man tamang tab lang. 6 PM na pala guys at pumasok si Mami Lita. Kaya nga tayo muna yung nanay at tatay ngayon. Nagutom nga pala si Bunsong Irie kaya ayan ang dahilan ng paggising ko. Siya na rin pala yung alarm clock ko. Wala na nga tayong alam na mabilis lutuin kaya ito. Nagbukas na lang tayo ng spam para iprito. Mas mabilis para madaling makakain yung mga bata. Sa Pinas pag nag-ulam ka dito sasabihin sa'yo big time ka na. Pero dito sa Japan guys normal lang ito. Tamang kain na ngayon dalawang bata guys. Dahil sa busog pa nga tayo, magpapagutom muna tayo guys. Tamang walis-walis muna dahil wala tayong magawa. Siyempre alam niyo naman guys, kapag may anak kayong 5 years old siguradong makalat. Pero hindi lang yan ang dahilan guys, kaya nagwalis tayo. Baka pagdating ni Mami Lita bungangaan tayo. At ayun, busog na nga si baby guys. At tamang kape na lang muna tayo, ngunit walang kape. Ubos na pala guys at ubos na rin yung pasensya ko sa mahal ng kape dito sa Japan guys. Kaya nga dumiretso na lang tayo sa machine para bumili ng kape. Hindi pala ito ganong kalayuan sa bahay guys, kaya madaling puntahan at mura lang din naman yung kape na to, 120 yen.
Babuga.
<laughs> Ligo, ligo. Ligo, ligo.
Rigo, rigo. Rigo, rigo.
Okay tayo doon, Chang.
So yun guys, fresh from the bath na nga tayo at manood na kami ni Bunsong Irene ng movie at si Ate Akira nga pala ay wala dito, nandun sa kanyang lola. At mag-aalas 8 na pala ng gabi guys. Nakita nyo naman kung gaano kasimple ang buhay namin sa Japan. Kaya so paano guys, hanggang dito na lang muna yung vlog natin. Kita-kits tayo sa mga pasyal at vlog. Diyan eh, bye bye.